Hello Hamis! Welcome to our first vlog here in Hams Hams World and Adventures! Ang topic natin for today ay ang mga bagay na hindi dapat gawin sa ating mga alagang hamsters. Disclaimer lang din po, bago lang din po ako sa pag-aalaga ng hamster. Kaya lahat po ng magiging topic natin ay niresearch ko po at ayon na rin po ito dun sa experience ko at observation ko sa aking pag-aalaga sa aking mga hamster. Ang number one na dapat nating hindi gawin sa ating mga alaga ay wag na wag po natin itong papaliguan gamit ang tubig. Hindi rin po natin sila pwedeng gamitan ng sabon, lotion at pabango. Huwag din po natin silang iiwan sa labas ng kulungan na walang takip dahil pwede rin po silang kainin ng ating mga alagang pusa o aso. Huwag din po natin silang ipapalaro sa mga bata dahil baka maaari po nila itong panggigilan. Nangangagat din po kasi yung mga hamster kapag nasasaktan. Iiwasan din po natin itong mabitawan o mahulog. Kadalasan po itong nangyayari kapag naglilipat po tayo sa kanilang mga cage. Gumamit na lang po tayo ng baso kapag ililipat po natin sila dahil nagpupumiglas po talaga sila at malikot. Huwag na huwag din po natin silang pakakainin ng ating mga tira-tirang pagkain dahil may mga pagkain po silang hindi dapat kainin at may mga pagkain din po sila na akma sa kanila. Huwag din po tayong gumamit ng kusot na hindi recommended. Huwag din po silang hahayaan na mawalan ng supply ng tubig. Sa pagkain naman po ay huwag po natin silang tatambakan ng sobra-sobra. Magkakaroon po tayo ng bukod na vlog at ang magiging topic po natin ay ang mga pagkain na dapat lamang na pwede nating ibigay sa kanila. Bigyan po natin sila ng sapat na atensyon dahil ang mga hamster po ay pwede rin po natin silang mapaamo. Sila po ay mababait at nakakaaliw na alaga lalo na kung aalagaan po sila ng mabuti. Mamahalin ka po nila kung mamahalin mo rin po sila. At yun nga lang po muna ang ating first vlog at first topic sa ating Hams Hams Worlds and Adventures. Thank you for watching. Please follow and like.